Dahil nga namimiss na daw ng aking kapatid ang ating tulingan, eto nagluto na ako. Simple lang naman ako magluto. Ayan, nalinis ko na lahat yan. Nabalot ko na. Nagsapin lang ako ng pork belly dyan. Liempo pala. At naglagay na ako ng mga rekado. Lahat ng available na inyong rekado na pwede nyong ilagay dito. O ayan, kompleto na yan sa akin. Pero pwede kayo magdagdag dyan. Mas maganda isapin nyo yung kamyas. Yun ang masarap talaga. Siyempre asin. O, yan ang ating mga pampalasa dyan.
Kunti lang.
Nilagay ko na rin dyan sa, sa ating screen.
Lagay tayo ng oyster.
Naglagay tayo ng suka, ng oyster sauce, at ang ating tubig.
Kulang ito, oh.
At tatakpan na natin at iluluto na natin. At ito na nga, pag ganito na, ah, hinaan na natin ang ating apoy.
Oh. Tagal pa yan.
Mahinang mahina lang.
Diba? Patutuyo. Tingnan natin.
Pagkalipas ng isang oras, ito na yon.
Yan, hininaan ko na yung apoy niyan.
Hindi pa rin yan luto. Hinaan pa natin ng konti yung ating apoy.
Sa ilalim. Yummy.
After three hours, ito luto na nga. Palalamigin lang natin at babalutin na natin. Ayan. Dahil ipapadala ko nga ito sa aking kapatid, kaya binalot ko ng todo-todo. Cling wrap at saka foil. At ayan lang, hanggang dito na lang.
Dalawang piraso.
Maraming maraming salamat. Bye-bye.